So, yun nga guys, no, happy blessed Monday sa inyong lahat. Share ko lang dahil napaisip lang din ako. Kung titignan natin, wala naman din kaming pinagkaiba. Ano man yung meron ako o kahit sino man sa atin, maliit man yan o malaki, basta bukal sa ating mga puso, ito ibigay natin. So, ganun pa man, no? At ito'y pumasok sa aking isipan. Sabi kasi ng Bible, ang kagandahan loob ay huwag ipagkait sa kapwa kung ika'y may kakayahan na ito ay magawa. Kung meron ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag nang sasabihin bumalik ka't bukas ibibigay. So, sharing lang din po sa inyong lahat. Alam naman natin na hindi lang naman sa material na bagay ang magpapasaya sa tao, kundi yung pag-ibig na kaya nating ibigay sa bawat isa. Kung wala man tayong mga bagay na kailangan nila, ngunit meron naman tayong kakayahan na ipanalangin ng bawat isa. Ibinigay na po lahat ng ating mga pangangailangan bago pa niya tayo likhain. Ang kailangan lamang po natin gawin ay ipanalangin at hingin sa ating Diyos ang ating pangangailangan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Sabi nga ng kanyang salita sa Mateo 21:22, ano man ang ating hinihingi sa ating mga panalangin na may pananampalataya, ay iyon ay kanyang ipinagkakaloob sa atin. Ang tanging kailangan lang natin gawin ay hingin na may pananampalataya sa Kanya kung ano man ang ating mga pangangailangan. Kung sa tao lamang tayo lalapit, baka mabigot, masaktan pa tayo. Kalaunan, magtatampo pa tayo. Sa kadahilanan na hindi na ibigay ang ating mga kailangan. Bandang huli ay magkakaroon tayo ng galit, hinanakit. Dahil sa ating paglapit ay feeling natin napahiya tayo sa taong ating nilapitan. Kaya nga, bakit pa tayo lalapit sa tao kung nandiyan naman ang ating Diyos na may kakayahang magbigay ng ating mga pangangailangan. So hanggang dito na lang po siguro muna. Marami pa po akong gustong i-share to spread the word of God.
Sana'y makatulong po ito sa inyong lahat, ang salita ng ating Panginoon. God bless to all po. See you next vlog.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me?